Kasi hinihingan ko ng statement ang uh, M T R C B at sinabi niya, I don't have an official statement, but in my opinion, the hosts acted appropriately on the given situation.
Mhm.
Ganun lang kasimple yun.
Hmm.
Ganun lang kaikli yung sinabi ni Lala.
Ayon sa M T R C B, walang violation ang ginawang pagsita ng T V host na si Vice Ganda sa male contestant ng Expecially for You na si Axel Cruz sa plano nitong ibeso ang babaeng searcher na si Christine. Ito ay base sa naging sagot ni Movie and Television Review and Classification Board Chairperson Lala Sotto Antonio matapos hingan ng komento ng showbiz insider na si Ogie Diaz, lalo't maraming netizens at personalidad na ang nakisawsaw sa isyu na kaliwat kanan ang bash kay Vice. Kwento ni Ogie sa Showbiz Update vlog nila ni Mama Loy kasama si Dyosa Pockoh na ipinost sa YouTube channel kagabi, June seven. Wala raw yun, walang violation na nangyari, at sinabi nga ni Chairman Lala Sotto, kasi hinihingan ko ng statement ang M T R C B at sinabi niya na, I don't have an official statement, but in my opinion, the hosts acted appropriately on the given situation, ganun lang kasimple yun, kwento ni Ogie. Sa tingin din ng vlogger na kaya ayaw nang magsalita pa ng hepe ng ahensya ng gobyerno ay dahil posible siyang kuyugin ng bashers. Kung ako, kilala ko si Lala, ayaw na niyang masyadong magsasalita, I'm sure maraming humihingi ng panig niya. Siyempre pag nagsalita si Lala, ibabash si Lala kasi nga kalaban ng Eat Bulaga yung show ni Vice, sabi pa ni Ogie. Pahayag pa niya, and ang alam ko ay paboritong panoorin ni Chairman Lala ang Expecially for You kaya alam niya na wala raw violation na nangyari at tama lamang daw yung ginawa ni Vice na pag-call out. Iba-iba ang opinyon ng mga tao, depende na lang talaga kung pagaganahin mo ang pagiging balanse mo o pagiging fair mo doon sa pangyayari, sabi pa ni Ogie. Nabanggit pa na hindi rin maiiwasan ang beso-beso sa showbiz, lalo na sa magkakakilala at magkakaibigan kapag nagkita o magpapaalamanan kahit parehong lalaki at babae. Hanggang dito na lang, ano ang masasabi mo sa balitang ito? Paki-comment sa ibaba. Huwag din kakalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated pag may bago tayong upload. Pwede mo din i-like at i-share ang video na ito. Salamat!